Hi guys! Welcome back to Roblox. So, andito tayo ngayon sa Strongman Simulator. Ayan. So, nakikita nyo naman tayo ay mega gigantic. So, yung pinagsimulan ko, yung payat ako. Payat ako dati, ngayon nagpataba na ako. Ayan o, nalaki, nalakihan ko na yung nag-train sa akin. Pwede ko lang yung tapakan, no. So guys, papakitaan ko kayo kung paano magbuhat ng bagay dito. Wak, wak, wak. Tapos feather. Ito pa. Inidoro. O diba napaka-basic? Ito pa. Medicine ball. Ito pa, kettlebell. Mga inumin. Tapos dumbbell. Tama, dumbbell. Ito pa, gulong. Ayan. O diba? Kayang-kayang buhatin. Ito pa mga kain. O kayang-kaya to. Kahit lahat pa yan. Kayang-kaya yan. Daig ko pa sila. Wala akong kabagalan tumakbo. O diba? Kayang-kaya. So lumulok, nag, ano tayo? Tumatagos tayo dito kasi unlock na natin yung ano, mga mapa dito. Ito pa mga gaming room. Tignan mo. O, di ba kayang-kaya? Napaka-basic. O, di ba napakalupit? Basic, basic lang na ito. Yan. O, di ba basic? O, dito pa. O, di porket malalaki na yan, o. Carrot na tangkadan ko. Pati kamatis. Pati eggplant. Pati ito. Lahat yan kaya ko buhatin. O yan, pati sasakyan kaya ko. So, ang di ko pa kaya buhatin lahat ay yung itong ano. Ay, wait lang. Kailangan natin buksan to. Dito sa Castle World. Sa world. Sa ano, ditong ano na to. Sa world na to. Sa lugar na to. Kasi tignan nyo naman. Napakabigat. Oy, napaka ano na. Uy, si Luffy. Nakita ko si Luffy. Oh, tignan mo. Kahit ganyan ako, parang bumabagal ako maglakad. Di ba napakabigat? Ito, tignan mo. Tignan mo to. Pag ito binuhat ko, tignan mo. Napakalag. O, naglalag ako. Langya, naglalag ako. Naglalag.
Tapos eto pa oh. Napakabigat nito. Kahit tatlo pa to, kaya kang kaya oh. Oh, panis. Daig pa kayo. Mga bubuhatin nyo lang mga salbabida. Panis pala kayo sa akin eh. Ayan oh. one million na energy natin. Ito din, kayang-kaya to. Oh, panis. Ano na? Nga nga. Okay, one fifty K. Plus one fifty K. Okay, mag-training. Magbuhat na tayo dito. Ayun. Okay, Tick Legend na tayo. Napakalupit. Ubusin na natin tong ano natin. Coins. Energy. Ubusin na natin to. O yan, ubus na. Di na nagkasya. Langya. Okay, buhatin natin tong tatlo. Buhatin natin to. Okay guys, buhatin na natin to. Napakabigat. Paepal kasi tong Titan na to eh. Nag kasi, hindi siya may video eh. Nagbibideo ako dito eh. Papansin tong Titan na to eh. Okay? Malakas siya, pero mas malakas ako. Ah, ah. Si Luffy Big Bear yan eh. Siga yan si Luffy. Monkey D. Luffy. Okay, tapos buhatin natin tong dalawang to kasi Tick Legend na tayo. Ay, napakabigat pala. Langya. Okay, buhatin natin tong isa. Okay, yan. So, ang goal natin dito, makapasok na tayo dito sa next world. Try natin buhatin to. Ay, napakabigat pala na ito. Langya. Okay. Ayan na. Buhatin lang natin to. Ang may ano pa, energy. Kaya pa to. Tiwala lang to sa sarili. So, kailangan natin na three million tong pera ko. Ay, pera ko tuloy. Energy. Kasi, para makapagbuhat tayo ng ano, ng mga dumbbell. Ayan. Ito si Luffy, ano na to eh. Ilan na ba si Luffy? Naka-massive bear na siya. Okay. Buhatin lang natin to. Yan. Pac-Man. Pac-Man. Si Pac-Man yan eh. Si Pac-Man. Si Pac-Man yan. Kaya tinawag na Pac-Man. Si Pac-Man yan eh.
Huwag kayo maniwala na ano yan. Pikeman. Pacman yan. Daig pa niya to. Mas maganda yung pangalan na ito, Swordsman. Pero mahina. Mahina! Gusto niyo lang palagi siyang may espada eh. Pagbugbugan, tignan mo. Patayan sa akin. Mas lalo na yung Hydra. Talo ko dyan. Sunog ako dyan. Walang hiya. Ang lakas na nun oh. Nagdadumbbell lang. Okay, two million na to. Bale, gusto ko tong i-padamihin ang aking energy. Try ko nga tong dalawa. Ang bigat sobra. Alos di na ako makagalaw. Epal tong Titan na to. Walang hiya. Hindi siya yung nagbibidyo. Ah, bilisan natin. Okay guys, magbuhat na tayo ng mga dumbbell. Rip na ako guys. Walang hiya. Bumalik ako sa rip. Wag mo muna akong ubusan ng pera. Kailangan ko pa yan. Pan muscle rip. Ayan. Napakalaki ko na. Tayo ang pinakamacho. Di pa ako nagiging bear. Ito ano na to eh. Small. Ay si... Excuse me. Si Incredible Hulk yan eh. Incredible Hulk. Binubuhat lang dakling. Kasi ikaw ay si Incredible Hulk. Malakas ka nga, pero mas matapang ako. So, bugbugan nga lang, di mo pa kaya. Ang klaseng Titan yan. Pag ako talaga, ay pag ako talaga napuno mo. Huy! Di mo to video! Bubugbugin kita. Sana? Huy! Bisit to. Umalis kayo dyan! Sa. Ay, ayaw nyo umalis ha. Bubug, pagbubugbugin ko kayo. Umalis ka kasi. Ikaw din. Umalis ka dyan. Nag, alam na nga nagte-training yung tao. Dito na nga muna ako. Tignan mo, e-epal pa yan. Kasi, dito na nga ako magpapadami. Sila may kasalanan ko bakit dito ako eh. Yung eggplant naging tubol. Napakalaki. Walang hiya. Naging tubol.
Oy, mas malaki ako sa'yo dito. No, di porket beefcake ka. Kainin kita dyan eh. Doon ka na lang tumira oh. Pandagdag. Ayun oh. Dumagdag kayo sa ano, pie. Total, cake ka naman eh. Walang iya. Huy! Jam! Ano na jam? Ito din. Ito din. So medyo matagal to matatapos kasi pupunta pa tayo dito sa mga paepal na to. Walang iya kayo. So nakikita nyo naman na-upgrade na tong workout ko. Kasi tignan nyo na nga, times five. Diba? Napakalupit. Beefcake na din ako sa wakas. Sa wakas, beefcake na din. Tangkadan ko na to. Tangkadan na kita, panda. Malaki lang ulo niyan eh. Kaya na natin to buhatin. Ay, ang bigat! Visit. Ito na nga lang dalawa na ito. Kaya ko na to eh. Ako pa ba? Bugbugan. Baby bear na din. Ah! Alam ko na. Pagsunod ng beefcake bear. Okay. Gets. Ay, ba't ito yung nabuhat ko na mali ako nabuhat? Walang iya. Umalis ka kasi. Umalis kayo dyan. Isa na. Isa. Paepal talaga tong Titan na to eh. Bully to eh. Huy! Bubugbugin kita. Umalis ka dyan sa harapan ko. Pangit mo. Mas maganda pa yung skin ko kaysa sa'yo. Pogi ako eh. Ikaw pangit. Matapang ako. Ikaw takot. Diba? Masyadong mabigat. Masyadong mabigat si Pacman. Yan. Mga isa-isa lang. Mahina pa tayo. Joke lang. Joke lang. Eme lang. Ah! Super Saiyan! Eeeeee! Patatay pataka ako na ito ah.
Para akong baka na kinakatay. Iya! Lalabas ata yung tubol dito ah. Yeah! Yan tuloy, nautot ako. Yan naman eh, napakabigat na ito eh. Ah! No, di nyo ako maano. Di nyo ako mautot kahit sobrang bigat niyan. Ako yung ano, pinakamacho. Matatangkadan ko na din yung weak Hulk. Matatangkadan na kita. Magiging bear na din ako. Okay, one million na. So, game. Exercise na tayo. Magbuhat na tayo. Baby bear na din sa wakas. Baby bear na din sa wakas. Kaya na kitang buhatin, Hydra. Ah! Goku! Ako si Goku! Ako si Goku! Ako si Goku! May tai sa puwit. So, kaya wala akong nakakatawa na sound kasi hindi ako marunong mag-edit. So, yun. Kaya ko lang mag-upload at saka mag, ano, laro dito sa Roblox content. Kasi may ginagamit ako ditong app. Download Mobizen. Ayun. Makapag-download kayo ng Mobizen sa Play Store. Ayun. So, pag inano nyo na yun, pag dinownload nyo na yun, pindutin nyo lang yung app na dinownload nyo na Mobizen. So, pag napindot nyo na yun, so pwede na kayo, pag napindot mo na yun, pumunta kayo sa Roblox, tapos laruin nyo yung game na gusto nyo. Tapos, dun nyo lang yung ilagay yung, tapos, pindutin nyo yung Mobizen, tapos, pindutin nyo yung kulay orange na may, na may white na parang camera. So, pag napindot mo na yon, pindutin mo yung start now. So, makapag-vlog ka na ng ganito. Ayun. Ang problema nga lang, doon ka sa may walang tao kasi maingay. Diba? Malas.
Kaya magugulo yung vlog mo. La, mal, mas malala na kung may speaker ka. Ang lakas na ito ng baby tank na to. Ayan o. Sandalo ko ba o tank? Doon ka sa M L, may tank doon. Gamitin mo si Silong. O kaya mag-fighter ka. Gamitin mo si Gusion. Ay, mali, mali. Assassin pala si Gusion. Gamitin mo na si Alucard. Malakas yun. <coughs> O kaya Layla. Diba? Ano, suntukan. Boxing, ano. Mas matangkad pa ako sa'yo. O, diba? O, diba? Sige. Sige, buhatin mo yan. Buhatin mo lang. Hanggang sa buhatin mo. Buhatin mo lang yan. Hanggang sa huli. Pangit mo, Luffy. Mukha kang ano. Mukha kang taga... Wala ka sa mundo. Ayan. Ah! Napaka... Ano naman na ito? Napakabigat. Matatayata ako dito ah. Malabas na. Yeah! Uh, uh, uh. Dito muna ako sa, sa ano. Matatay ako. Sabi ko, sakit na. Ah, ah, sakit na. Ayun. Success! Ah, salamat. Chick, chick. Sige, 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 sige. Buhatin mo lang yan hanggang gusto mo. Walang pipigil sa'yo. Ikaw lang yan. Pangit mo. Dalawain ko na nga. Sana makaya ko to. Kasi ang bigat lang to ng tatlong kite man. At saka hindi ako makagalaw. Ah! Nais kong buhatin to. Para sa buong pamilya. Kailangan natin mag-teleport sa Steampunk area. Doon tayo. Kailangan natin doon. Tapos sa, sa next episode dito, doon naman tayo pupunta sa disco. Disco, disco, disco. I say disco, you say party. Disco, disco, party, party. Nais kong lumipad sa langit. Weak Bear. So, ayan, Weak Bear na tayo.
No! Naubusan pa ng pera. Malas. Okay? Okay guys. Buhatin na natin itong Hydra. May pera pa naman tayo, ninety-seven thousand. Ayan. So, ayan, ayan, ayan. Buhatin natin to magdamag. Ayun, bear na tayo. Tayo ang normal bear. Magiging, magiging ano na tayo. Tank. Tanktastic. Why, why, I can't fly. Paru, paru, G. Pa, pa, paru, paru, G. Paru, paru, G. Pa, pa, paru, paru, G. Paru, paru, G. Pa, pa, paru, paru, G. Paru, paru, G. So, ay, buhatin na natin to. Kahit napakabigat. At, at, yeah. Oh, kaya na natin. Ah, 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 pagod na ako. Ah, ah, ikaw na panalo. Oh, ikaw na panalo. Joke lang. Never give up. May puso tayo. Kaya hindi pwedeng ano, sumuko. Tayo ang pinakamalakas na bear. Tayo ang pinakamatibay kasi ako si Incredible Bear. Yan. Nice kong lumipad sa langit. Okay? Ayun! Ay, walang pinagbago. Walang iya. Okay, fifty K na tayo. fifty K. Ay, five thousand pala. Okay, buhatin natin to kung kaya natin. Ayun! Ayun na buhat natin! So, ano na natin to? Unlock na natin! Woo! Woo! Unlock na natin to, guys! So, kung nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to like and subscribe. This is Rafael. Peace out! Subscribe!